Walang itulak kabigin, lahat nakakaaliw, lahat may mensahe at ibinibida sa atin. Yan ang paandar ng mga viral videos ngayon ng mga celebrity at influencer. Kayo na ang humusga kung sino ang nagmarka ng husto sa konsepto at talento. Heto na ang patalbugan ng Piliin Mo ang Pilipinas Trending Videos.
Aminin man natin o hindi, ang problema sa ating bansa bukod sa unli na, abay patong-patong pa. Kahirapan, korupsyon, malalang traffic, polusyon, droga, krimen, at kung ano-ano pa. Gulping-gulpi na ang mga Pinoy, hindi ba? Kaya ang tanong, magagawa mo pa bang piliin ang Pilipinas?
Mahirap piliin yung Pilipinas bukod sa mababa yung sahod, mainit, tapos marami naghihirap.
Minsan ang kapwa Pilipino nagkakasiraan, di na lang mag, nagkakahatakan, di na lang magtulungan.
Mahirap man sa ilan na mahalin ang ating bansa, mayroon pa rin naman na taas noong ipinagmamalaki ang pagka-Pilipino. Sila ang nagpapakita ng tunay na yaman at kultura ng lupang ating sinilangan.
Dito lang sa Pilipinas ka makakakita ng may problema na, pero nakangiti pa din.
Paulit-ulit kong pipiliin ang Pilipinas. Atin ito eh. Tsaka Pilipino tayo.
Ang netizens kasama na ang mga influencers nakiisa sa paggawa ng trending video na Piliin Mo ang Pilipinas.
Minsa'y natuwa ang may likha.
Siyempre, ang pinaka nag-trending at pinag-usapan ng ginawang video ng Unkabogable Vice Ganda. Realidad ng bansa kasi ang kanyang ipinakita. Ang matinding traffic, polusyon, traditional jeepney phase-out, ang kontrobersyal na itinayong building sa likod ng rebulto ni Rizal sa Luneta, ang viral na resort sa gitna ng Chocolate Hills at ang pakikipaglaban natin sa West Philippine Sea. Ang mensahe lang naman ni Meme, kahit anong mangyari ay pipiliin pa rin niya ang Pilipinas.
Minsa'y natuwa ang may likha.
Pinasikat ni Angeline Quinto ang kantang ito noong twenty eleven. Isinulat ni na Alan Danug at Robert Labayen na nooy Vice President ng Creative Communications Management o C C M ng A B S C B N. Noon pa man, trending song na ito para sa kampanya ng Regional Network Group ng Kapamilya Network na Choose Philippines.
Ang nakakatuwa sa kantang to, bago ito naging viral, Ano na to eh, laganap na dito sa Pilipinas kasi halos lahat ng festival sa Pilipinas, ito yung kinakanta. Ito yung laging kina-choreograph ng mga choreographer. Tapos daw, sa sa eskwelahan tuwing Linggo ng Wika, ito yung kinakanta. At ang ano pa, kahit na sa mga abroad, sa ibang bansa, kapag may Filipino festival, ito pa rin ang kinakanta. Kaya nakakatuwa na nakapagbigay ako ng contribution para sa Pilipinas natin. Kasi sa tingin ko, konting-konti ang kanta tungkol sa Pilipinas.
Makalipas ang labing tatlong taon, muling nagbalik ang kanta na nagpaalab sa puso ng mga Pinoy at ginawa ito ngayong video challenge. Si Angelica Higante o Angge G sa social media ang nagpasimuno ng challenge. Simple lang ang kanyang ginawang video. Sinabayan niya ang kanta ng kumpas ng mga kamay na parang sa Asoka Challenge. At may pa-caption pa siya na, "What, Philippines again? If only I was good at making up."
What if Pilipinas naman? Kung magaling lang ako mag-makeup. <laughs> Hashtag Angge G, hashtag F Y P. Sobrang saya sa pakiramdam, parang nagkaroon ako ng ambag sa Pilipinas, <laughs> ganun. Kasi hindi ko din po expect na gagawin siya ng mga ibang artista na talagang matataas na artista. Kasi nung in-upload ko po yun, nakatanggap din ako ng bash na sinasabi nila na hindi naman papatok yan, wala namang gagawa dyan, walang kwenta yan.
Ang simpleng video na ito kinagat ng isa pang kilalang content creator, si Ivana Alawi. Mula sa walang makeup hanggang sa ipinakita ang suot niyang kakaibang barot saya. Ang kanilang mga entry nasundan pa ng iba't ibang bersyon mula sa mga sikat na influencers. Pinag-usapan din ang historical version na naging konsepto naman ng social media comedian na si Jomar Lovena. Tatlong sikat na bayani ang kanyang ginawang transformation. Ang datu ng Mactan na si Lapu-Lapu.
Ulitin ang mga sedula niyo!
Ang unang nakipaglaban sa mga dayuhang Espanyol, ang ama ng Katipunan si Andres Bonifacio. At syempre ang ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal.
Ayun yung mga talagang nagbuwis ng buhay para sa ah, sa Pilipinas, 'di ba? Hindi sila pwedeng kalimutan, hindi sila pwedeng maimbak sa ano sa nakaraan. Yung way na paggawa namin ng video na yun, um, pagpapasalamat yun sa mga nagdaang uh, nagdaang panahon sa Pilipinas, tapos yung mga taong naging bayani talaga sa Pilipinas, yun.
Pumatok ang entry ni Jomar kaya gumawa siya ng part two. Star-studded ang atake ni Jomar dito. Kasama sina Zeinab Harake, Sashna Laparan, Jelai Andres, Von Ordona, Agassi Ching at Mac Kalakyan.
Mahirap kasi yung schedule nila iba-iba eh. Kumbaga, syempre, mga busy na rin yung mga ibang influencer eh. So, ang ginawa namin is kami na yung pumupunta doon. Nagbabahay-bahay kami para i-shoot sila.
Ipinakita ni Jomar ang paninindigan ng mga Pilipino noong People Power one. Aba, may representative din siya sa mga naging presidente natin, Ferdinand Marcos, Corazon Aquino, Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino the third, Rodrigo Duterte, at kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas, Pangulong Bongbong Marcos. Ang tibay at malasakit ng mga Pinoy sa kapwa noong pandemya na ipakita rin. Binigyang pugay rin sina Catriona Gray, Manny Pacquiao, Hidilyn Diaz at Efren Bata Reyes para sa kanilang naging ambag sa kagalingan ng mga Pinoy sa mundo. Layunin ng mga original o O G influencers na maibahagi sa lahat ang yaman ng ating kasaysayan.
Syempre, kailangan natin, a- ano yun, um, balikan yun. Sila yung ano eh, um, sila yung kumbaga nagligtas sa Pilipinas, di ba? Ang daming mananakop sa Pilipinas. Kailangan natin balikan talaga. Saka talagang ano yan, eh, um, values talaga yan na kailangan talaga nilang malaman yan. Ipagmalaki nila na Pinoy sila. Pinoy tayo.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Pero ginulat tayo ni You Do Note Girl Majo nang ipakita niya ang kanyang natural Pinay beauty. Kitang-kita ang kanyang glow-up transformation mula nung ma-interview natin siya sa Rated K, apat na taon nang nakalipas. Marami ang nabighani sa kanyang morenang ganda. Pero may nagtaas ng kilay dahil sa nakitang buhok daw sa kanyang kilikili.
Medyo nasaktan po ako sa part na yun kasi ano po, like parang Bilang isang magdadalaga or magpi fifteen years old po, kasi normal lang po na magkaroon ng buhok sa kilikili. And actually, alam po lahat ng Pilipino yan. Doon ko po na-realize na bakit kayo nanda-down ng kapwa Pilipino ninyo kung nagkakaroon din naman kayo ng ganito. So, natuwa naman po ako sa ibang comment na pinagtatanggol po nila ako about sa mga nambabash po sa akin.
Confidently beautiful with a heart, yung may paninindigan at kayang dalhin ang kanyang pagka-Pilipina. Yan ang mensahe ni Majo.
Natuwa naman po ako sa ibang comment na yung ginawa ko po sa trend na piliin mo ang Pilipinas is may mga nag-comment po na bumalik daw po yung self-confidence po nila and uh, nawala po yung mga insecurities po nila sa katawan or sa face po nila.
Ang Philippine Navy hindi naman nagpahuli sa trending. Nakisabay daw sila sa uso para mabawasan naman ang iniisip nating mga problema na kinakaharap ng bansa sa West Philippine Sea. Ipinakita nila kung gaano kahirap ang mapasama sa sandatahan at handang magbuwis ng buhay para sa Pilipinas. Nakaka-proud nga naman, di ba?
We want to, of course, showcase yung various capabilities po ng ating Philippine Navy. So nakita doon yung pati mga iba't ibang uniform namin. Uh, lalong-lalo na we are celebrating the one hundred twenty-six years of selfless service of our Philippine Navy to our Filipino nation. And of course, um, just to show also the fun and lighter side of uh, your sailors and Marines.
O di ba, ang gagaling nila, kaya naman Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang entry namin para sa most trending video ng Piliin Mo ang Pilipinas.
Minsa'y natuwa ang may likha.
Ang pagpapakita ng turismo sa bansa na sinuyod lang naman ng Rated Korina. Mga certified hashtag pang-Rated Korina yan.
O mga bata, nakasagana kayon, tay barong at tsinelas yon?
Isama din natin ang matagal ko ng adbokasiya ng pamimigay ng tsinelas. Dahil pangarap ko hanggang ngayon na darating ang araw, wala nang batang Pilipino ang maglalakad ng nakapaa. Dahil kilala ang aming programa sa mga kababalaghan, binigyang buhay naman ni Chad Kinis ang mga Pinoy horror characters tulad ng mga engkanto, manananggal, mangkukulam at ang hindi mawawala, ang White Lady. Ikaw, kaya mo pa rin bang ipagmalaki ang pagiging Pilipino at piliin ang ating bansa?
Pipiliin ko pa rin ang Pilipinas dahil Pilipino po ako and kahit maraming pagkakamali ang mga Pilipino o kapwa Pilipino ko, uh, kaya po nilang magbago.
Huwag susukuan ang Pilipinas. Siguro itong mga Bagay na hindi natin gusto ay sandali lang. Pero isang araw, babalik at babalik pa rin tayo sa Pilipinas.
Eh wala tayong magagawa eh. Ang kailangan natin um, gawin dito sa Pilipinas is lumaban lang eh, syempre, di ba? Alangan naman iwan mo yung bayan mo, di ba? Siyempre, Pinoy tayo eh. So, kailangan natin piliin yung Pilipinas kasi nga, Pilipino tayo.
Taos puso, nagmamahal at buong pusong nagmamalaki na ako ay Pilipino na nakatira sa bansang Pilipinas. Kaya pipiliin at mamahalin ko lagi ang Pilipinas.
Sa bawat sulok ng Pilipinas, imposibleng hindi tayo ma-in love. Hindi lang sa mga tanawin, kundi pati na ang ating mga tradisyon, kultura, at ang ating pagiging Pilipino. Sabihin mang mahirap mahalin ang bansa natin, ikaw, ako, tayong lahat. Sigurado na kahit anong mangyari, piliin pa rin natin ang Pilipinas.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.